Bangkay ng Pilipina at anak nitong Hapunesa ay natagpuan sa Pilipinas. Ang kapatid ng ina at ang kanyang asawa ay dinala sa kustodya. Ngayon lamang ibinalita dito sa Japan na natagpuan ang patay ng Japanese na babae at isang Pinay na ina sa Quezon Province, Philippines. Nitong March 14, 2024, inaresto ng pulis ang kapatid ng ina at asawa nito na hinihinalang sangkot sa insidente. Sa kasong ito, natagpuan ang patay na bangkay ni Mai Motegi, isang Haponesa, Japanese national, 25 years old, at ang ina nitong Pinay, Filipino national, 54 years old, sa likod mismo ng bahay ng isang kamag-anak sa Quezon Province. Ang dalawa ay nawawala noong pang February 21, 2024, nitong nakaraang buwan. At ang kanilang pamilya ay nakiusap sa mga pulis na hanapin ang nawawalang mag-ina nito lamang March 9, 2024, nitong buwan na ito. Ikinulong ang kapatid ng ina at asawa nito sa dahilang hinihinalang pagpatay sa dalawa. Ang kapatid ng ina at ang kanyang asawa ay nagpapagamot sa ospital. Patuloy pa rin ang imbestigasyon ng mga pulis sa Pilipinas.